Happy? Tumupad ka sa usapan. Malamig niyang paalala dito. Kinagat nito ang ibabang labi at tinitigan pa ang kontrata. Akmang magsasalita ito ngunit pareho silang nabulabog sa malakas na pagbukas ng pinto. Nagsalubong ang kilay niya matapos makita si Shaina na pilit pinipigilan nila Daniel. Halatang galing pa ito sa photoshoot at mukhang nagmamadali pumunta rito. Bitiwan niyo ako! Ano ba? Inis nitong winaksi ang pagkakahawak sa kanya. Tumikwas ang kilay niya at humalukipkip matapos makitang sumenyas si Alex kila Daniel na bitiwan ang dalaga. Sorry sir, makulit din eh. Sabi pa ni Daniel bago umalis doon kasama ng isa pang tauhan. Umirap si Shaina at gigil na inayos ang magulong buhok nito. Agad din itong kinalikot ang hawak na cellphone at mukhang alam na niya kung bakit. Pilit niya tuloy kinagat ang ibabang labi upang itago ang pagngisi. Karma at its finest, Alex. What is this, Alex? Kaya ka ba nagmamadaling puntahan siya dahil babae mo siya? Halos isiksik pa nito sa dibdib ni Alex ang cellphone nung makalapit. Nanatili siyang nakatayo sa gilid. Ni hindi yata nito napansin ang presensya niya. Nakahalukipkip lang siya at hinihintay ang aburidong reaksyon ni Alex. Pero mukhang hindi naman ito apektado. Don't you know how it will affect my career? My boyfriend is cheating on me! Gigil din itong sigaw. Umungol ng protesta si Alex at nagawa pang sumandal sa swivel chair na tila hindi kinakabahan sa galit ng girlfriend nito. Magaling talagang mamangka ang loko sa dalawang babae at mukha namang sanay na. Go home, Shaina. I don't need to explain. Malamig din itong taboy sa babae. Siya yata ang napamaang lalo't kita niyang hindi yun inasahan ni Shaina. Natawa pa ito na mapakla. What did you say? Pinapauwi mo ko? Hindi makapaniwalang tanong nito. Madiing tumingin dito si Alex at mukhang hindi balak ulitin ang sinabi. Napatikhim tuloy siya kaya't nilingon ni Shaina. Ikaw! What are you doing here? Humina ang boses nito sa dulo at pinasadahan pang tingin ang suot niyang roba. Hindi na nga siya nagulat nung bumalik ang tingin nito kay Alex at tinitigan din ang suot nitong roba. Naglipat-lipat pa ang tingin nito sa kanilang dalawa. Napatakip sa bibig at halos mangilid ang luha. Sino ka ba talaga? Nanginginig ang boses na tanong nito sa kanya. Naintindihan naman niyang nasaktan ito, pero hindi niya balak na aluhin ito. Bahala si Alex mamroblema. Dadagdagan pa niya. Hindi mo ba nakikita? I am Alex's wife. Ay, sinisira mo ang dapat lovemaking namin. Pagsisinungaling niya pa na umani ng matalim na tingin kay Alex. Matalim ding tumingin sa kanya si Shaina. What?
Single siya! That's what you thought. He's married. May anak na nga kami. Pero kung gusto mo siya, ibibigay ko siya sa'yo. Saluhin mo lahat ng kasamaan niya ng ugali. May kasungitang sagot niya bago binalingan si Alex. Fix that! Kung gusto mo talaga makasama si Cassie, Alex. Mariing banta niya rito bago lumabas sa study room. Napahawak siya sa puso niya at marahas na huminga ng malalim. Ni hindi niya napansing, pigil niya pa ang paghinga. Napapaypay siya bago dumiretso sa kusina. Bahala nang magtuos ang dalawa sa loob. Ayos ka lang, iha. Puna pa ni Manang Ising. Ayos lang po. May malamig po ba kayong tubig? Dinala siya nito sa kusina at binigyan ng malamig na tubig. Naisubsob nga niya ang ulo sa mesa pagkatapos uminom. Pakiramdam niya ay naubos ang lakas niya. Hindi na rin niya binantayan kung nag-away ba ang dalawa. Wala rin naman siyang narinig na ingay. Basta pag-angat ng tingin niya ay papalapit na si Alex sa kanya. Kinunutan niya ito ng noo at kunwaring uminom muli ng tubig. Get dressed at gusto ko makita ang anak ko. Malamig pa nitong utos. Ikaw ang magbihis. Hintay na lang kita. Take a bath. May damit ka pa sa kwarto ko. Ang kulit mo, ayoko nga sabi. Sa bahay na ako maliligo at magbibihis. So, sinusubukan mo akong akitin. Inaakit mo ako at nakaroba ka lang na nagpunta dito? Ngumisi pa ito kaya't napanganga siya. Ano? Take a bath, Mrs. Montenegro. Sasakyan ko ikaw sasakay. Hinatid na ni Daniel pabalik ang sasakyan mo. Pinal nitong utos bago siya talikuran. Napamaang siya. Hindi niya alam kung saan siya magugulat. Dahil ba tinawag siya nitong Mrs. Montenegro o dahil wala nang sasakyan niya? Doon nga lang niya napansin na hindi niya hawak ang susi ng sasakyan niya. Napaatungal siya at mahinang napamura. Natigilan nga lang noong bumalik sa kusina si Alex at nakataas sa kanya ang kilay. What are you still doing there? Go upstairs. O baka gusto mong paliguan pa kita. Banta pa nito, kaya't napasinghap siya. Nanliit ang tingin niya dito ngunit nginisian lang siya nito at agad na umalis sa kusina. Narinig pa niyang mahinang tumawa si Manang Ising na kanina pa pala nandoon. Namula tuloy ang pisngi niya sa hiya. Sige na, baka tanggalan ka pa ng damit niya rito kapag hindi ka sumunod. Asar pa sa kanya ng ginang. Manang naman! Protesta niya na tinawanan nito. Nagdadabog tuloy siyang umakyat sa kwarto, sa master bedroom. Ganun pa rin nga ang ayos nito. Kinakabahan pa siyang baka nasa loob ng banyo si Alex. Pero nakahinga siya ng maluwag nung wala ito. At totoo rin ang sinabi nitong naroon pa ang mga damit niya. Humila na nga siya ng isa at nagmamadaling maligo. Siniksik niya na lang din ang maruming damit sa paper bag bago bumaba. Naroon na nga sa sala si Alex at inaayos ang suot na relo.
Iwan mo na maruming damit mo. Ibigay mo kay Manang. Utos pa nito. Imbis na sumunod ay nilagpasan niya ito. Ayoko. Baka pagnasahan mo. O di kaya itabi mo pa sa pagtulog. Sarkastikong asar pa niya dito. Muntik na siyang mapasigaw nung haklitin nito ang braso niya. Pagharap niya ay para pa itong naaliw sa sinabi niya. What did you say? Binibigyan mo ba ako ng idea na maakit mo? Hmm? Paos pa nitong tanong, kaya't namilog ang mga mata niya. Eh, hindi ah. Iuuwi ko ang damit ko. Ayoko mag-iwan ng gamit dito. Dahil iniisip mong itatabi ko sa pagtulog. That's it. Tumikwas pa ang kilay nito. Napalunok siya at napaiwas ng tingin pero nagulat nung kunin nito ang paper bag sa kanya. Hindi ko naman kailangan yung madudumi mong damit para lang may gawin sa'yo. Dahil kaya-kaya kita ikama kahit magsumigaw ka pa. Namimilog ang mga mata niyang tinakpan ang bibig nito. Nakakahiya pag may nakarinig. Nahiya pa siya at nasa paligid lang ang mga tauhan nito. Ngunit mas nagulantang siya noong umikot ang braso nito sa bewang niya. Mabilis niya ring naialis ang kamay mula sa bibig nito nung kagatin nito yun ng marahan. Napakaloko mo talaga, Alex! Gigil niyang bulong. Gladly, baby. Sabi pa nitong bulong sa tainga niya. Sa kaba niya ay mabilis niya itong naitulak at nagmartsa palabas. Humalukipkip siya at pilit kinalma ang sarili. Ni hindi na siya kumibo noong pasakayin siya nito sa sasakyan nito. Pasulyap-sulyap pa ito sa kanya sa biyahe habang nagmamaneho hanggang sa iabot nito muli sa kanya ang cellphone niyang naiwan niya yata kanina sa mesa nito. Check it! Utos pa nito. Sumimpli muna siya ng irap bago buksan yon. Nabawasan ang tinik sa puso niya nung makitang wala na ang kinalat nitong mga post. I want Cassie to know that I am his father. Biglang demand nito. Hindi pwede. Ayokong biglain ang anak ko. Maghintay ka kung gusto mo. Isa pa, huwag kang magdadala ng tauhan sa bahay ko. Magugulat ang anak ko. Laban niya rin dito. Dumiin ang hawak nito sa manibela. Fine. I'll give you 2 days. Ayoko magsayang pa ng araw. I want her to know that she is not fatherless. May gwapo at mayaman siyang tatay. Yabang pa nito sa dulo, kaya't hindi niya ito makapaniwalang tiningnan. Lakas ng self-confidence mo, mister. Sarkastikong bigkas niya. Ngumisi ito. Gusto mo bang idagdag ko pa na magaling din ako sa kama? Shut up! Mariing sita niya dahil naiinis na talaga siya dito. Kung balak nitong ibalik ang init sa kanilang dalawa, pwes siya hindi. Wala pa siyang tiwala dito, lalo't may girlfriend ito. Napasimangot tuloy siya sa biyahe. Hindi rin naman ito umimik muli at mukhang ramdam ang inis niya.
Pagdating din sa bahay niya, inunahan na niya itong bumaba. Sa pinto pa lang ay tumatakbo na sa kanya si Cassie. Mama! Saan po ikaw galing? Payakap pa siya nitong sinalubong, kaya't sinalo niya ito at pinukpog ng halik sa pisngi. Miss me, baby? Ah, dyan lang sa tabi-tabi. At humila ng sanggano. Nilakasan pa niya ang boses niya lalo. Alam niyang sumunod sa kanya si Alex. Po? Sabi nito ngunit napatingala din sa likod niya. Mama, may gwapo po. Boyfriend mo, mama? Sabay hagikhik pa nito na kinagulantang niya. Napatayo siya ng tuwid. Pagsulyap pa kay Alex ay nangingisi ito, ngunit nakatitig kay Cassie. Nailing siya sa inis lalo na noong lumuhod ito at pinantayan ang tangkad ni Cassie. Hi, little girl. I'm your... Hindi ko siya boyfriend. Bodyguard ko siya, baby. Mabilis niyang singit dahil baka lokohin siya nito at bigla na lang magpakilalang ama ng anak niya. Nawala ang ngisi nito at napatingala sa kanya kaya't siya naman ang nangisi. Balik ka muna sa loob ng bahay, Cassie. Kakausapin ko lang bodyguard ko. Diin pa niya. Alright, Mama. Hello, bodyguard. Pagbati pa nito bago tumakbo sa loob ng bahay. Nakangisi niya muling hinarap si Alex. Salubong na ang kilay nito at hindi maipinta ang mukha. Nung nakaraan, pinatay mo na ako. Ngayon naman ginawang bodyguard, ha? What would be next, Mrs. Montenegro? Malamig at may halong sarkasmong tanong nito. Alex point of view. Anong kasunod sa pagiging bodyguard ko, Mrs. Montenegro? Marahan na may halong asar niyang tanong dito. Maliit niyang nakagat ang ibabang labi matapos pumirming mga labi nito at tumaas agad ang kilay. He never expected that Amethyst would be this brave. Nanliit ang tingin nito nung lumapit sa kanya. Handa na nga niyang saluhin ang bewang nito. Gustong-gusto niya ang pakiramdam na sakop ng mga palad niya ang bewang nito. Paglalamayan ka at ililibing kita, Alex. Madiing bulong nito bago tumalikod. Hindi pa ito nakontento dahil humarap pa ito sa kanya. Isa pa, huwag mo nga akong tawagin Mrs. Montenegro. Hindi kita asawa, loko. Inis pa nitong angil bago tuluyang nagmarcha sa loob. Maliit siyang nangiwi at napakamot sa batok niya. Pasimple din siyang luminga sa paligid kung may nakarinig. Nakakahiya at baka isiping under the saya pa siya. Feisty, I like it, baby. Bulong na lang niya sa hangin. Nag-inat siya ng mga balikat at braso. Sa palagay niya ay mapapalaban siya ng matindi sa pag-uugali ni Amethyst ngayon. Hindi rin sa kanya pwedeng gawin siya nitong alila. Hoy, tapon mo muna ito sa basurahan dun. Mamaya mo na kausapin si Cassie. Mula sa pinto ay nilabas pa nito ang dalawang malaking garbage bag. What? Wala sa sariling tanong niya dito. Ngumisi ito at nagpagpag ng mga karay. Good luck, mister.
What the? Woman! May gigil niyang sigaw nung isara nito ng malakas ang pinto. Napapikit siya ng mariin at napamura. Sunod ay masama niyang tinitigan ang mga garbage bag. Sa tanang buhay niya, hindi niya ginawang magtapon ng basura. May pera siyang pambayad para iba ang gumawa nun. But what has Amethyst done to him just right now? Gusto yata nito makipag-shake hands siya sa basurahan. Namewang siya at hindi alam kung susunod ba siya sa sinabi nito. Sa huli ay tinawagan niya si Daniel. Sir, dalawang bayan ang layo niya. Madali lang naman po magtapon ng basura, tsaka di ba susuyuin niyo? Agad niya ring pinatay ang tawag at muling nakipagtitigan sa mga garbage bag. Marahas siyang huminga at binigyan din ng masamang titig ang two-story house nito. Hinihintay niyang lumabas muli ito pero mukhang lalangawin na siya at hindi pa rin siya pinagbubuksan nito. Kakainis talaga siya. Inis niyang mura bago binuhat ang dalawang garbage bag. Isang beses pa siyang sumipa ng ligaw na bato sa inis. Hindi niya matanggap na sa mahal ng suot ng jeans at t-shirt ay ginawa lang siyang basura boy nito. I swear, you have to pay me good love for this one. Bulong-bulong pa niya sa hangin habang sinisiksik ang mga basura sa malaking trash bin. Wala sa plano niya ang lahat ng to. Sa huling pagkakaalam niya ay galit siya dito sa pagtago nito sa anak niya. Sa tagal niyang naghanap ay nasa malapit lang ito. Pwedeng bumalik sa kanya agad pero hindi nito ginawa. Iniisip nga niyang baka kasabwat na ito ni Raven. Yeah, his friend. Totoo namang gusto niya rin kunin ang bata. Pero nung makita niya si Amethyst, he got a good plan. And there's no way she can get away with it. Ilang beses pa siyang nag-spray ng alcohol matapos magtapon ng basura bago kumatok muli sa bahay nito. Sinandal niya pa ang braso sa gilid ng pinto at hinihintay yung bumukas. Maliit yung sumiwang. Mabagal at nangunot pa ang noo niya nung makita niyang hindi si Amethyst ang nasa likod ng pinto. Sigurado po kayo hindi kayo boyfriend ni Mama? Muntik na siyang matalon sa maliit na boses na yon. Pagbaba ng tingin niya ay tanging pag-awang ng mga labi ang nagawa niya. Agad na sumikdo ang puso niya at halos mapaluhod, makapantay lang ang tangkad nito. Para siyang nahirapang huminga at gusto na lang yakapin ang batang nasa harap niya. His baby girl, his daughter, his own flesh and blood, his Cassie. Nanikip ang dibdib niya sa mga inosenteng tingin nito. Ang mga bilugin nitong mga mata at mahabang pilik mata ay ilang beses na kumurap. Pinalobo din nito ang mga biluging pisngi na tila naiinip na. Sumabay pa ang bahagyang kulot nitong buhok sa pagtagilid ng ulo nito upang matitigan siya. Mr. Bodyguard, are you alright?
Pinitik pa nito ang maliit na daliri na lumikha ng mahinang tunog. Ha? I'm sorry, you look so pretty, little miss. Pambawi niya rito. Namilog ang mga mata nito at namula ang biluging mga pisngi na nakapagpangiti sa kanya ng malawak. Sabik siyang yakapin ito pero tama si Amethyst. Hindi niya ito pwedeng gulatin sa presensya niya at magpakaama dito bigla. Thank you po. Nahihiya pa itong nagyuko. Pinigilan niya ang sariling kurutin nito sa pisngi sa sobrang cute nito. Tingin niya rin ay ugali ni Amethyst ang namana nito dahil kung sa kanya, sigurado siyang bugnutin ito. Pwede ba akong pumasok sa loob? Kakausapin ko lang mama mo. Maingat niya pang paalam, ngunit namilog muli ang mga mata nito. Lumabas ng pinto at agad yung sinara. Hindi po pwede. Bawal po ang bodyguard sa loob. Sabi ni mama, dito lang kayo sa labas. Umiling-iling pa ito sa kanya at ayaw talaga siyang papasukin. Nagsalubong ang mga kilay niya. What? Bakit hindi? Di ba nga po bodyguard po ikaw? Sabi ni mama, buong gabi daw po ikaw magbabantay dito sa labas. At bawal po ang bodyguard sa loob, kaya dyan lang po ikaw, okay po? Pagpapaintindi pa nito. Tumiimbagang siya. Walang duda ang kaugali ni Amethyst ito. Nanliit ang tingin niya lalo na nung muling pumasok ito sa loob ng bahay. Hindi siya makapaniwalang napagtulungan na siya ng mag-ina niya. Hindi pa man natatapos ang araw. Umigting ang panga niya. Halata namang pakana ito lahat ni Amethyst. I need more patience, Lord. Napadasal pa siya nang wala sa oras para lang makontrol ang inis niya, kasabay ng hingang malalim. Pabalik-balik siya sa loob ng sasakyan at sa labas bahay. Nakuha ng madilim na paligid ay hindi pa rin siya pinagbuksan ng pinto. Gusto na nga niyang gibain ang pinto ng bahay nito. Akma siyang kakatok muli, ngunit nakarinig siya ng singhap mula sa likod niya. Sir Alex? Kunot noo siyang lumingon. Gulat na gulat pa ang reaksyon ng kaibigan ni Amethyst sa kanya. Alam na po ba ni Amethyst na nandito kayo? Kabadong tanong pa nito. Yeah. Kinutsaba niya yata ang anak ko at ayaw din akong papasukin sa loob. Madiing sumbong niya. Ala, sorry po. Mainit yata ang ulo niya. Baka mamaya galit na rin siya sa akin. Taranta pa nitong pilit binuksan ang pinto, kaya lang ay nakalock. Nilabas nito ang susi sa bulsa ng jeans nito. Doon lang din niya napansin ang bitbit nitong ice cream. What's her favorite flavor? Wala sa loob na tanong niya. Ha? Sino po? Si Cassie? Yeah, I guess she loves ice cream. Ay opo, pistachio nuts with cashew ang favorite niya. Kaya lang ina-allergy siya sa kahit anong nuts, kaya madalas ube cheese binibili namin sa kanya. Di yan mahilig sa chocolate. She has allergies? May pag-aalalang tanong niya rito. Mild lang naman po. Tipid nitong sagot bago niluwangan ang pagkakabukas ng pinto. Tuloy ka po, Sir Alex. Tahimik siyang sumunod at sinuyod ang buong bahay.
Nasa ayos ang mga gamit at malinis. Nilingunan niya pa si Cassie na nagbabasa ng libro sa sofa. Lalapitan niya sana kung di niya lang narinig si Amethyst sa kusina. Maggie, nakita mo ba yung bantay ko sa labas? Yung asong nakakotse at nakaputing t-shirt? Hybrid yun ha, mahal ang tahol. Yabang nito sa kaibigan. Wala sa sarili siyang napababa ng tingin sa puting t-shirt niya. Nanliit ang mga mata niya at tahimik na sumandal sa hamba, daanan pa sa kusina. Nakatalikod ito at nakaharap sa kalan. May hawak pa itong sandok at nakapamewang. Si Sir Alex ba? Nangingiwing tanong ng kaibigan nito pero sinenyasan niya itong huwag maingay. Anong feeling niya? Basta siya makakapasok sa bahay ko? Asa pa siya? Manigas siya dun sa labas at ubusin sana siya ng lamok. Nakakainis na yun. Wala rin akong balak na ipakilala siya kay Cassie. Naiinis pa nitong litanya na nagpataas sa kilay niya. Lumapit siya na lalong ikinangiwi ni Maggie. Ah, talaga ba? Anong balak mo sa kanya, Amethyst? Nangingiwing muling tanong nito bago lumabas sa kusina. At nahiya na yata sa kanya. Ihanap mo na lang ako ng bahay. Dun sa malayo. Magiging kawawa lang si Cassie sa tatay niyang yan. Okay naman kami na dalawa lang. Walang Alex na sakit sa ulo. Wala nga kaya talagang balak balikan ni Amethyst si Alex? Ano naman kaya ang gagawin ni Alex sa mga narinig niya mula kay Amethyst?